Kaluluwa ko, pepresyohan mo na sampung libo. Kung sa bagay, wala ka kasing kaluluwa!
Ah! Wag! Wag! Wag!
Pasok!
Wag! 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 Wag!
Aha.
Tuloy ho kayo, boss.
Artemio de los Santos.
Ano ka mo? Sino ka ba?
Detective Afuang, Police Makati. May warrant ako para sa'yo.
Partner, nagkakamali ka. Hindi ako yung... Sino nga ba yun?
Narinig mo kung ano sinabi ko. At alam mo kung sino ka.
Partner, nagkakamali ka talaga. Ito I D ko, oh. Oh. Boss, relax lang.
Minsan ko lang makita ang litrato ng isang kriminal. Magpatubo man siya ng bigote, buntot o sungay. Kilala kita.
Afuang! Jasmine, bibigay ko sa'yo. Hindi mo ako nakita. Hindi mo ako natagpuan. Sa'yo to. Di pa nabibiyak to. Galing sa bangko.
Nanggaling sa biktima mo. Ang barat mo rin, De Los Santos, eh, no? Kaluluwa ko, pepresyohan mo na sampung libo. Kung sa bagay, wala ka kasing kaluluwa!
Ah! Wag! Wag! Wag!
Pasok!
Wag! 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 Wag!
Chief, meron sana akong ilalapit sa inyo. Baka pwede yung pakiusapan na huwag muna iserve yung warrant ng kapatid ko.
Ano ba yun?
Ang kaso niya eh, physical injuries eh. Pero wala naman ho siya talagang kasalanan dun eh.
Ah, ganun ba?
Napasama lang ho siya eh. Kung tutusin, ang may
Pare.
O, pare.
kasalanan ho, yung
Tignan natin kung anong magagawa ng paraan natin.
Yan ba yung kay De Los Santos?
Maraming salamat ho.
Oo.
Pero kung huhulihin niyo sila ngayon, talagang
Walang nga, pare. Bilib talaga ako sa'yo.
Tignan natin, tignan natin.
Alam mo bang matagal nang wanted ang taong yan?
wala ho kasi kami talagang i-bail sa Talagang wala ho kami talagang kanya.
Pero hindi masilbi-silbihan ng warrant.
Hindi ako matinik, pare.
Kaya talagang ito, makikiusap po talaga ako sa inyo kung pwede ho sana.
Yung mga assets ko, mga listo eh.
O, sige, sige. Bukas, balikan mo ako rito.
Maraming sa-
Pang,
Hmm.
baka naman pwede nang ibalato sa akin yan.
Sakali naman meron din ho.
Ha?
Hindi ako interesado sa trabaho mo. Alam mo namang hindi ako bounty hunter na katulad mo.
Wala akong babalik dito para...
Kaya lang,
Bakit, Ilustre? Patong ka na rin ba?
ano ba ng fango? Parang kung sino magsalita.
Pare, relax ka lang.
Sa totoo, okay lang naman sa akin eh. Wala akong pakialam sa basura nyo. Kahit kanin nyo pa. Pero yung basura ko, huwag niyong pakikialaman.
Estafa lang naman ang kaso ni De Los Santos, ah.
May bagong kaso na yung bata mo. Ang basura mo. Ayan, oh. Attempted bribery. Tignan mo. Paraan nga. Kukuha pa akong basura.
Boss, kumusta?
Ah! Si pare, andyan ba?
Eh, nandyan po, Mister Glorieta.
Oh, pasukan mo na siya, ha?
Boss!
Yes, sir.
Good morning ho.
Oh, Lustre! Ano balita?
Ayos lang ho.
Aha.
Tuloy ho kayo, boss.
O ano? Kailangan ba akong bumusina para hindi tayo magmagaan? Ha? Lakad na! Baka mag-estatwa tayo dito. Oh!
Tuloy na, boss.
Kumusta naman ang grades mo?
Oo, uminom ka na muna, pare.
Ah, first honor po ako ngayon, Ninong.
Salamat.
Avlin, doon ka na muna sa mga kapatid mo at tulungan mo sila mag-aral.
Opo. Sige po, Ninong.
Sige. Aral ka mabuti, ha?
Opo.
Ang tagal mo yatang hindi napasyal dito.
Oo nga, Mare. Medyo busy. Alam mo na.
Oh, pare, napadaan ka.
Pare, dinala ko itong cheque mo eh. Nabalitaan kasi ng abogado ng Global Marketing na nasa kote mo na si De Los Santos. Kaya yan, ipinaki niya sa akin yan.
Salamat, pare. Beng, oh.
Pare, okay ang bounty hunting mo. May extra ka pang kinikita. Kaya lang pare, yung Gismil, umurong. Pero di bale pare, meron ka naman bagong komendasyon eh. Pangilan na ba ito pare?
Ano yung umurong na sinasabi mo?
Ayan, basahin mo. Nandyan lahat.
For exemplary performance in refusing three thousand five hundred for bribe. Ba sila? Pare, alam na alam mong ten mil yung isinuhol sa akin na tinanggihan ko, na isinurrender ko sa kanila para ebidensya.
Baka naman isipin ng mga kasamahan mo, ikaw ang bumulsa na sa six mil five hundred na yan.
Ba sila?
Nakakatawa naman yung trabaho nyo. Kung saan-saan ka nakakarating para maghunting ng kriminal, samantalang yung mga pulis na kasama mo, ang hinahunting agogo dance at saka bote ng beer sa beer garden. Pagkatapos sila makikinabang sa pinuhunan naman ng buhay mo?
Beng, tama na.
Totoo naman ah. Bakit? May nakita ka na bang pulis na malaki ang tiyan nagkipag-shootout sa mga kriminal? Wala pa! Makikita mo lang mga yan sa mga T V news, picture taking, tsaka mga dyaryo. Kaya ako minsan tuloy, mga ninganin ang tawagin kitang
Beng, tama na.
Ah, Mare. Pare. Eh, gabi na pala eh. Uuwi na muna ako. Salamat sa kape, Mare, ha.
Ah, uh, pare,
Hindi na, pare. Ako nang bahala. I-blow out mo na lang ako. Sige, pare.
magkita na lang tayo sa headquarters.
Oo.